Ininspeksyon ni Police Colonel Ferdinand D. Germino ang mga itinalagang checkpoint sa lalawigan kaugnay sa mahigpit na pagpapatupad ng COMELEC Gun Ban. Unang pinuntahan kahapon, Huwebes, January sixteen, twenty twenty-five, ni P D Germino ang dalawang checkpoint na isinasagawa sa bayan ng Jaen upang matiyak na maayos na naipapatupad ang mga protocol sa pagsasagawa ng checkpoint. Sunod na pinuntahan ni P D Germino ang mga nakalatag na checkpoint sa bayan ng General Tinio at Peñaranda. Ang bayan ng Jaen at General Tinio ay nasa ilalim ng yellow category ng COMELEC, kaya tinitiyak ni P D Germino na ang mga himpilan ng pulisya sa mga nabanggit na bayan ay nakatutupad ng kanilang mga responsibilidad. Nauna nang binisita ni P D Germino kamakailan ang mga checkpoint sa iba pang bahagi ng lalawigan. Ang pagbisita ni P D Germino sa mga nakalatag na checkpoint sa iba't ibang bayan at lungsod sa lalawigan ay upang ma-assess ang sitwasyon sa bawat lugar at pataasin ang moral ng hanay ng kapulisan sa Nueva Ecija. Para sa Police Report, Gian Hernal Lajom nag-ulat para sa D W N Teleradyo, ang inyong kakampi.